Sa halip na selebrasyon, nauwi sa gulo ang isang birthday party sa Tondo, Maynila. Dalawa ang patay nang manaksak ang isang lalaki na di naman pala imbitado. Sapul sa C C T V ang pagdating ng lalaking sakay ng motorsiklo, nilapitan niya at kinausap ang isa pang lalaki. Maya-maya pa, nanaksak na ang suspect. Ang dalawang nagtangkang umawat, napatay, kabilang ang isang labing-sais anyos na dalagita. Dalawang iba pa ang sugatan. Base sa investigasyon, nag-ugat daw ang gulo sa pamabastos umano ng suspect sa isa sa mga bisita. Ayon sa mga pulis, hindi imbitado ang suspect sa party. Giit naman ng suspect, may invitation sila ng kanyang anak. Nasa kustodiya na ng Manila Police District ang suspect na mahaharap sa kasong murder. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.